Ara mga idol Ganyan talaga ang buhay sa probinsya namin Nagtatanim ng tubuh Ang hirap talaga ng buhay namin dito sa amin probinsya Sipag at sagagin mga idol Para mabuhi ang amin mga pamilya naiwan sa amin bahay Pag uwi namin may pangbili na kami ng bigas at saka ulam Mga idol ang aking mga grupo sa trabaho dito sa Negros. Nira kami ng tubo. Gawa ng kalamay. Sige mga idol, ah, don't skip my ads. Ah. Thank you for watching. Kap TV Katok Vlog. Ah. Please like and follow. Ah, subscribe ah. sa page ah, ni Kap TV Katok. 여 접지 안 될까 TV가 똑. 네, 개 보러 왔네요, 가이즈.